So good morning mga dudes! Welcome back to my YouTube channel. So araw ngayon ng Sabado. So ang area natin, um, Binondo. Binondo, ah, Malanday, ah, Malanday, bukod sa Malanday, diretso tayo ng Marulas, then ah, Caloocan, Grace Park. So ngayon, nanggaling na tayo ng Reina Renta dito sa Binondo, harap ng one six eight. Mas kilala yon, di ba? Mga dudes, kilala yung lugar na yan, yung one six eight na yan. Yan yung mga bagsakan yung presyo, yung mga kahit ano, mga damit, kahit ano, mga basta mga mura yan eh. <laughs> So ngayon, binabaybay natin ngayon yung kahabaan ng Abad Santos. So kakaliwa na tayo dito sa kanto ng ano, Pa-Hermosa tayo mga dudes. So let's go. Hermosa Street. Limay Street. Arpapa Street.
A C Herrera Street. So, aakyat tayo ng Skyway mga dudes. Galing tayo ng Binondo. So, sasadyain natin yung dalawa. Isang ma- Malanday, then mal, ano, Marulas. F. Rojas Street. Tutumbukin natin yung C three mga dudes. Ay, nako. Second Avenue. Third Avenue.
Fourth Avenue. So kakanan na tayo rito sa C. Cordero Street, City of Caloocan. Sakop ng Caloocan na to mga dudes. C three Road. Okay. N L E X Connector, Skyway.
Hmm, three seven seven. So, sasadyain muna natin yung Malanday. Nagpaparas kasi yan. Then, pagtapos natin sa Malanday, dito tayo sa Marulas. So, medyo may kasikipan ng konti. Dala ng may ginagawa yung kalsada, mga dudes. Pagkatapos natin itong dalawa na to, so dediretso tayo ng Grace Park Caloocan. Pagkatapos, tapos ng Grace Park Caloocan, ah, Pateros. Yun na malayo. <laughs> Medyo makulimlim mga dudes. Kanina galing tayo ng Binondo. Ah, sa may Reyna Regente. Harapan ng one six eight. So deliver ta deliver collection na rin tayo ng mga dudes. Mamaya di tayo. Yan.
Ayan mga dudes, ginagawa yung kalsada oh. Kaya medyo may kasikipan. So tatlong lane na nagawa nila, one, two, three. So yung dulo na lang. Yan, parang imbudo rito. Yan. Hala, birahe! No U-turn! Take the ang kariton. So bawal mag U-turn. Ah, mga enforcer ng Valenzuela oh. Talagang makikita mong ginagampanan nila yung pagmamando nila. Bawat kanto meron silang ano, may nakaposte. Ayan oh. Makikita niyo mga nakapula. Ginigiba na talaga rito sa ano, yung ginagawang P N R. Ah. Munisipyo na nag-ano. Yan. Oh, puro mga close. Madugo pabalik mga dudes oh. Dala lang ginagawa yung kalsada rito sa papuntang Malanday. Pagtsatsagaan natin yan.
Espalto.
Siya, siya yung, siya yung napusuan para ilagay doon. Kung continue siya, isa
So, atras tayo. Masyado siyang mamantsa. Sa ibaba. Ah, dito.
Patong mo dyan sa may hollow block.
Okay, sige. Sabi mo eh. Hindi na natin lalagay. So, dito lang. So, ito yung binaba natin mga dudes. Tinutunaw yan, espalto, para sa mga D P W H.
Siya pa dun, titingin lang siya.
Okay, boss. I go. So, napaka-traffic dito mga dudes. Kopya! So, ang gagawin na lang namin mga dudes, ang oras natin, eleven thirty-six. So, magtatanghalian na. Total, hindi naman nagsasara to sa may Marulas. So, gagawin na lang natin, tirahin na muna. Saka na tayo pupunta ng ano, ng, doon na kami tatambay sa Grace Park, Caloocan, mga dudes. Napaka-traffic dito. Mahirap mag-alala pag ina-, inabutan ka ng hapon dito. Lalo't Sabado pa. <laughs> Kita nyo naman yung ginagawa yung kalsada rito. So pagtsatsagaan na lang muna namin to. Alanganin tayo manananghalian ito mga dudes. Kundi quarter to one o twelve thirty, mga ganyan. Hindi pa natin alam yung traffic. Ayun, natatanaw ko na. One lane lang kasi mga dudes. So hanggang dito na lang muna ang ating vlog mga dudes. Maraming salamat ulit sa wala sa panonood. God bless po at mabuhay tayong lahat. Happy Saturday! Bye-bye!